Mama, Papa.
Ay, ewan.
Dali na. May challenge ako sa inyong dalawa. Narinig yan. Oh. Kapag nabuksan niyo ito, sa inyo na yung laman yan. Kahit anong gawin ninyo, basta mabuksan niyo lang yan. Kung mabubuksan ninyo, sa inyo na yung laman. Dali na!
<laughs> May laman yan.
Dali na! Dali, no? Bubuksan niyo lang. Pag nabuksan ninyo, sa inyo na yung laman. Dali na! Kahit anong paraan, oh. Sa inyo na yung laman.
Eh, paano mo yan mabubuksan?
Kaya, pag-iisipan ninyo paano ninyo yan mabubuksan. Oh.
Pati yan nga.
Kaya nga, eh, siyempre, pinahirapan din ako pagbukas nito. Papaano ko rin sa inyo? Kahit anong paraan, basta mabuksan lang ninyo, sa inyo na yan.
Sa inyo na.
Ikaw magbukas ng sa iyo.
Alam ko na kung paano ito buksan, kaya nga sa inyo ko papa-challenge eh. Challenge yan sa inyo, dali na. Pag nabuksan ninyo, sa inyo na yung laman. Kahit anong paraan ninyo, basta mabuksan lang ninyo.
Dali lang yung buksan.
<laughs> Kaya natin ko mabubuksan nga. Sige daw, kung kaya mong buksan.
Punitin mo at bukas yan.
Ha? Sige nga, punitin mo ako.
Oo, punitin.
Mo. So yan guys, susubukan nila kung mabubuksan nila yung alkansya na ginawa ng kapatid ko, no? So yung kapatid ko nga pala is electrical yun. So made in tubo.
Tubo.
So titingnan natin kung mabubuksan nila, no? O kaya nga, subukan mo, subukan ninyo kung mabubuksan ninyo. Pag nabuksan ninyo, sa inyo na yung laman yan. Pwede kayong gumamit ng kahit na ano. <laughs> Kala na mo, mabubuksan. <laughs> Sige daw. Kung mabubuksan ninyo. Iyo! Iyo, sige na. Sige daw.
Mabubuksan na. <laughs> Mabubuksan na.
<laughs> Kala na, ay, hila niya ito. Pag nabali yan. <laughs> Wala na yung takip. Sige daw. Sus! Ah, pero, camera ka. Ako mag-cameraman, ka mag-cameraman eh. So ayan, tingnan natin kung mabubuksan nga ni Papa. Challenge ko sa kanila kung mabubuksan nila. No. Ayan. <laughs> Yan, yan, ang mukha yan. <laughs> Kala na mabubuksan talaga. Sige nga. Pag nabuksan ninyo, sa inyo na yan. Ano? Pwede kayong gumamit ng kahit anong bagay. Pwedeng screwdriver. Kayong bahala. Basta mabuksan ninyo, sa inyo na yung laman.
Panagtikal na nga.
Ay. <laughs> Sige daw. Ay, tira niyo po, tira. Kala naman mabubuksan talaga. Oh. Oh. Ay, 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 sige nga, sige daw. <laughs> Kala, di mo, dali na. Mabuksan lang ninyo, sa inyo na yan.
<clears throat> Hindi nga ako kasali.
Kasali ka kaya nga kayong dalawa nga ni. Dali, challenge kayo sa inyo pag nabuksan ninyo.
Hindi ako interesado.
Dali na. Pag nabuksan ninyo, madami pati ang laman. Tayo isa, kala yung mabubuksan.
Di pa rin tapos dun sa ahas, ah.
Sa inyo na yung laman.
Hindi. Sabi na, challenge niya.